Ulam na pangmadalian mga mare. Ganito lang kasimple mga mare ang ating ulam ngayong hapunan. Dalawang ingredients lang mga mare ay may ulam ka na. At tiyak ay pasok sa inyong mga budget. Simple lang, pero marami ka nang magagawa na ulam sa hapunan. Tara mga mare, samahan niyo akong magluto na tiyak magugustuhan ng pamilya niyo. Dalawang lata ng corned beef ang ating nilagay sa isang bowl mga mare at nilagyan natin ng tatlong itlog at syempre ang asin at ang paminta. Halu-haluin lang yan mga mare hanggang mag-combine ang itlog natin at ang corned beef. Lagyan ng mantika ang mainit na kalan. At kapag mainit na ang ating kalan mga mare ay dahan-dahan na nating ilagay ang ating corned beef na may itlog. Pag na golden brown na ang ating torta mga mare, baliktarin na natin. Sa inyo ba mga mare, ano bang tawag nito na klaseng ulam mga mare? Kasi sa akin mga mare ay tortang corned beef ang tinatawag ko nito mga mare. So nakaluto na tayo ng first batch. Bali patatlo lang ang ating ilalagay dito mga mare. Kasi nga, maliit lang ang ating kalan. At syempre mga mare, huwag kalimutan i-like and share and follow ang aking page. Sa dalawang lata lang ng corned beef mga mare ay marami na tayong magagawa na ulam. Na tiyak na meron pang maiiwan para pang umagahan. Minsan nga mga mare ay beef loaf ang ating nilalagay. Sa ngayong video mga mare ay corned beef ang ating ilalagay sa ating itlog. At ayan na mga mare, tapos ang ating tortang corned beef. At ready to serve na. Na tiyak magugustuhan nyo. Ulam na pangmadalian mga mare. Ganito lang kasimple mga mare ang ating ulam ngayong hapunan. Dalawang ingredients lang mga mare ay may ulam ka na. At tiyak ay pasok sa inyong mga budget. Simple lang, pero marami ka nang magagawa na ulam sa hapunan. Tara mga mare, samahan niyo akong magluto na tiyak magugustuhan ng pamilya niyo. Dalawang lata ng corned beef ang ating nilagay sa isang bowl mga mare at nilagyan natin ng tatlong itlog at syempre ang asin at ang paminta. Halu-haluin lang yan mga mare hanggang mag-combine ang itlog natin at ang corned beef. Lagyan ng mantika ang mainit na kalan. At kapag mainit na ang ating